So, what's up mga chong? Ah, uh, patay mo muna, makaka-copyright tayo eh. Yon, so what's up mga chong? For today's vlog, meron tayong tatatuan ngayon. Uh, sa mga hindi nakakaalam, nagtatattoo rin po tayo. Yes, tita? Ah, tatanggalin ko na po. So, ayun, nabitin ako. Hintayin lang natin si Boss Jano dumating. Uh, maya-maya, parating na yun. So, nakaset up na yung mga design niya. Uh, as of now, magpapamassage muna tayo sa pinsan ko. Tang! Yan! Sakit ng likod ko eh. Matanda na eh. So, yun. Maya na lang ulit. So, yun mga chong, andito na si Boss Jano natin. Yan! Ka kakain natin mamaya. Galingan mo dyan, Jay, ha? Ano mo, ha? Makita niyo yung proseso ng tato. Bali, gagawin namin ngayon is, ano, ah, back piece. Tapos may enhancement dun sa luma niyang tato. Ah, papakita ko sa inyo mamaya yung gagawin namin. Ah, yun, sige, mamaya lang. Ano?
Oo, di ba? Malaki pa, di ba?
Abay, sinisingil mo na yan, Totoy.
Oo nga, bakit si Jobel bukas pa yung ano?
Bayad doon.
Bahala kayo sa buhay niyo.
Oh!
Ay, pakita mo yung mukha mo.
May nambubudol dito, ano? <laughs>
Ay, puta, ang bangis ng kahit.
May nambubudol dito, hindi. Damit namin to sa warp. Jacket kami ngayon. Itong taon na to. Diba? Fake.
Twenty minutes later.
So guys, ano, ah uh, si Sir Zano nagpa bali yung gagawin natin dito sa ano, sa tattoo niya. Enhancement ng dragon sa ano yun. Tapos nilagyan natin ng background. So siya pumili ng design nito eh. Si Son Goku tsaka yung Dragon Ball. Tapos sa akin. Makikita niyo mamaya kung ano yung kakalabasan. Tapusin daw namin to eh, hindi natin alam. Uh, so yun, okay.
Ang galing! Ang galing!
Wave Beats.
Wave Beats Music. Wave Beats Music.
Wave beats. Wave beats. Wave beats.
Wave beats.
Two thousand years later.
Ano, boss?
Kaya pa. <laughs>
<laughs> Oh, so, ayan na siya. Ayan na siya, mga kaibigan. Yosi break, boss.
Oh, si break, oh, si break.
Yosi break. Yosi break muna.
Yan.
Sa et.
Legit to.
So, yung mga chong, tapos na tayo. Tap out na Sir Zano. Medyo makirot na. Pagod na siya. Uh, umabot din kami ng ano, almost five hours ng gawaan. So, okay naman. Ito, papakita ko sa inyo yung gawa. Ayan na siya. Pagod na, boss.
One eternity later.
Delights. <laughs> Subo. <laughs> Ano bakit ba? Hindi, isang cheese delights. Dalawa daw. <laughs> So, yun nga. Ganito magpa-subscribe ng tao sa pilitan. Kukunin mo yung cellphone, tapos ikaw magsusubscribe. Mismo.
Ang galing! Ang galing!
Tignan mo ah. Cellphone mo to, di ba? Yung cellphone niya to. Ganito mag-subscribe. Ganyan. O, subscribe. Narinig mo rin yung bell, syempre. All mo. Yan. O, may subscriber na tayo sa pilitan subscribe.
Gago!
Thank you. Ayan, o. Sarap yan. Marami.